Hi guys, si Juri Kawasoe ito. Okay. Oh, 'di ba? Filter lang 'yan, hindi ako 'yan. Okay, meron akong gustong i-share sa inyo. No? Um, actually, hindi to masayang pangyayari. Lately, namatay yung kapitbahay ko. Last month actually. Yung kapitbahay ko dito, si Tatang, kung tawagin ko, ay namatay siya. Sa katandaan na rin, actually. So, nagbigay ako ng insenso bilang uh, pagbibigay galang. At uh, kasi dito sa Japan, may kaugalian sila na pag namamatay, ay nagbibigay ka ng abuloy na sanzen yen or three thousand yen, insenso at bulaklak. So, kasi huli na nung nalaman ko na namatay si Tatang. Pero may kaba na ako kasi pabalik-balik na siya sa ospital. And uh, nung umagang yon, kinuha siya ng ambulansya. So sabi ko, baka ito na yung huli. So, after two days, medyo hindi ko nakikita yung misis niya. Third day, nakita ko yung pinaka-best friend niya rito. Kinumusta ko, sabi ko, kumusta na si Tatang? Yun nga, nawala na si Tatang. So, kinumusta ko yung matandang babae, nagdala na rin ako ng insenso. So, since then, hindi na kami nagkita. Alam niyo naman dito sa Japan, bihira nang magkita kahit magkakapitbahay lang. So, kanina, pinuntahan ako dito nung anak na lalaki, dinala na ko nung tinatawag nilang OKAESHI. Ito yon. No, gusto ko i-share sa inyo yung kaugalian ng Hapon. Kaya as much as possible, ayoko ding magbibigay sa Japanese kasi they will do or exert effort na magbigay sila ng kapalit. Kaya nakakahiya. Kaya pag sila nagbigay din sa'yo, magbibigay at magbibigay sila ng OKAESHI o ikaw dapat magbigay ka din ng OKAESHI. Kaya as much as possible, ayoko talaga na nagbibigay sila din sa akin. Okay, dito kasi sa Japan, buntot mo, hila mo. Okay, going back, ito na nga. Nagbigay ako ng isang box na malaki ng insenso. Mura lang naman yun. Ito yung ganito kalaki yung binalik nila sa akin. So usually, pag ganito, may laman itong asin na binudbud ko na sa sarili ko bago ako pumasok ng bahay.
Tapos, parang thank you card na nakalagay na sila nagpapasalamat sa pakikiramay ko sa kanila. So, ganito kasimple at ganito kaganda yung thank you card nila. Diba? Ang ganda ng kulay, maliwanag. So, ito. So, hindi naman ito unboxing, pero ganun na nga din. Buksan natin para makita nyo kung ano yung nilalaman usually ng kanilang thank you card. Pero kadalasan, yung mga ganito, nori, asukal, tuwalya, ganyan yung mga pangkaraniwang laman ng mga okaeshi o regalo nila sa mga patay. O ayan, hindi nga ako nagkamali. Furikake, nori, ayan. Diba? Pati kulay. Ano, diba? Buksan natin. Ayan, nori nga. Diba? Nori ang laman. Tapos ito is ochazuke. Yan, ote, eto. Nori nga. Dalawang klase ng nori. Yung laman niya. Diba? Ang ganda. Maganda klaseng nori to. Kasi mayaman sila eh. So, syempre, nakasalalay din yung pangalan nila doon sa ibibigay nila. Eh, lately, nag-oobento pa naman ako ng onigiri. So, this is timely. Dahil magagamit ko to sa obento ko. So guys, yan lang yung gusto ko i-share sa inyo. Isa sa kaugalian ng mga Hapon ay yung pagbibigay nila ng okaeshi kapag ka sila ay binigyan mo ng regalo or mga abuloy kapag ka ano. Pare-pareho yan sa kasal, sa patay, lahat yan meron. Okay? So sana may na-share ko sa inyo na kaugalian ng Japanese. Okay guys, hanggang sa muli. Okay, sa mga gustong magpa-interpret and translations, Jury's Interpretation and Translation Services. Sa mga gusto magpa-advise, libre po ang unang tatlong tanong at uh, one thousand niya naman po sa thirty minutes. Okay? At uh, i-follow niyo lang po ako sa aking TikTok account, YouTube, and Facebook. Okay po. Thank you po. Good night.